Magandang balita para kay Lolo at Lola. Dahil sa videong ito, tatalakayin natin ang detailed step-by-step process kung paano ka makakapag-avail ng Expanded Centenarians Act Cash Benefit under Republic Act eleven ninety-eight two. Sa batas na ito, simula January one, twenty twenty-five, ang mga Pilipinong senior citizen na magbe-birthday ng eighty, eighty-five, ninety at ninety-five ngayong taong twenty twenty-five ay makakatanggap ng ten thousand na cash incentive. At yung mag one hundred years old naman ay makakakuha naman ng one hundred thousand pesos. Ano yung mga qualification? Mahalagang mag-apply ng application four to six months bago ang inyong kaarawan. Paano mag-apply? Mag-download lamang ng form sa N C S C or w w w dot n c s c dot gov website o kaya kumuha ng form mula sa pinakamalapit na tanggapan ng O S C A. Bukod sa iyong application form, ihanda din ang mga kailangang dokumento gaya ng one primary I D, ang P S A issued birth certificate o kaya National I D card. Samantala, kung wala kang primary I D, maaaring mag-submit ng dalawang secondary I D tulad ng iyong Senior Citizen I D, S S S I D, at iba pang valid I D o anumang I D na makikita sa iyong screen. Pagkatapos, ilakip naman ang iyong two by two I D picture at full body ng litrato ng claimant na nakaprint sa one whole or A four size bond paper o kaya photo paper. Ipasa lamang lahat ng nabanggit na requirements sa pinakamalapit na O S C A sa inyong lugar o kaya sa L S W D O. Pag ikaw naman ay isang O F W, maaari mo itong ipasa sa Philippine Embassy, sa Commission for Filipinos Overseas o kaya sa Department of Migrant Workers. Para sa karagdagang impormasyon, maaari kang tumawag sa N C S C Contact Information o kaya mag-email sa kanilang email address na naka-indicate sa screen. O kaya i-follow ang kanilang official Facebook page na National Commission of Senior Citizen. Samantala, maaari din kayong tumawag o lumapit sa pinakamalapit na N C S C Regional Offices. Kaya ano pang inaantay natin? Tayo ay mag-apply na. Sama-sama nating ipagdiwang ang bawat yugto ng ating buhay.